Dito tayo ngayon sa G T Express. four A M na in the morning. Wala tayong tao na makausap. Puros tulog pa lahat. Magsisimula na sana tayo magkarga ng mga truck. Walang sumasagot sa tawag ko. Boss, good morning, boss. Boss, magpapakarga na tayo. Buti na lang, may isang ano, lumabas. Good morning, guys, nandito tayo ngayon sa G T Express. Medyo inano natin yung tao dito dahil magsisimula tayo magpakarga. Mga tulog pa kasi, anong oras na? Dapat three thirty nandito na yung mga tao, yung mga crew sa may rampa para mag-assist sa papasok ng mga truck. Dito na tayo ngayon sa G T Express. Early morning by four A M, dito na tayo. Akyat tayo para puntahan yung crew dito. Kasi three thirty dapat nandito na yung mga crew. Nakahanda na pag-assist sa mga truck na papasok. Gigisingin pa natin para makapagsimula tayo. four A M in the morning. Wala pang tao dito sa rampa. Walang mga crew ng barko para mag-assist dito pagpasok ng mga truck.
Tiga, tiga.